Hi guys! Paano daw ako nabubuhay sa mga kaibigan, sa may mga kaibigan na toxic, sa mga ex at maninira na ganyan tao? Ganito lang ginagawa ko, guys. Di ba, syempre, yung iba nagpapapansin. Ako, totally in fact, ang ginagawa ko is ganito. Tingnan nyo guys ha. Example pa lang ito, example. Hindi ko sila pinapatulan, so imbis na patulan ko sila, nag-uubos ako ng oras para magkaroon ng pera. So, yan. Pag nag 100 plus yan, guys, pwede mo na yan i-pay out. So, syempre, mag-survey ka muna. Ganyan lang guys ang mga ginagawa ko. So, kaysa patulan ko ang mga aking bashers, yung mga maninira, so ako nagkakalaman ng aking GCash, nagkakalaman ng aking PayPal, may pagkain at may pangpamasyal ako para sa aking mga anak. So ano na? Mga bashers ko and mga maninira ko, ano natututunan nyo sa akin? Ano ang mga natututunan nyo sa akin? Imbis na patulan ko kayo, I'm happy to be me, and yung mga naninira dyan, takot lang. Takot sa akin dahil hindi nila ako kayang harapin. Harapin man nila ako pero wala na silang magagawa. Karma says, kung anong ginawa nyo sa kapwa nyo ay siya ring mangyayari sa inyo. Amen?